Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March 16 at March 17, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March 16. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay 3. At 16 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ganoon pa rin po ang gagawin natin, simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. 0 plus 3 is 3, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 7 is 10, at 7 plus 6 is 13. Ganon din po sa bandang baba. 10 plus 13 is 23. Ito po yung unang numero natin ngayon. Meron tayong 23. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa gitna. 3 plus 7 plus 6 is 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares niyang numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 16, 23 o kaya naman po ay 23, 16. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 23 at 16, ayan, simplify muna natin yan para may sumada natin at madagdagan yung mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At dito naman po sa 23, 2 plus 3 is 5. Ito naman po yung isusumada natin, 7 at saka 5. At unahin natin isumada ang 7, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Kinuha rin natin dito ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. And mga idol, at sa 5 naman, kukunin muna natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin po ang 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha dito po sa ating sumada ngayong March 16. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 5, 23, 14 at 32. Ayan, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personado po natin mga numero. Rumble lang po natin para sa mga kombinasyon po na gusto nating matayaan. At doon po sa ating sample, kinuha natin yung 34, 34 at 23. Then 16 at 32. Then 7 at 14. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. Mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong March 16. Meron tayong 34-23, 16-32 at 7-14. Ayan, meron po tayong tatlong sample po dyan at kung nagustuhan niyo naman po sila ay pwedeng-pwede nyo rin pong matayaan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 16 para sa ating sumada update. At isunod naman natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong March 17. At ayun mga idol, umpisa na po natin. Dito tayo sa March, yan po ay 3 pa rin tayo dito. 17 naman sa ating petsa at 24 pa rin sa ating taon. Ganun pa rin po, kagaya pa rin po ng dati. Simplify lang natin sila. 0 plus 3 is 3. 1 plus 7 is 8. At 2 plus 4 is 6. Dito pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. 3 plus 8 is 11. At 8 plus 6 is 14. Ganun din po sa bandang gitna. 11 plus 14 is 25. Ito naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 25. At yung pangalawang numero, kapares natin numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 3 plus 8 plus 6 is 17. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawa nating numero. Meron tayong 17. At meron na rin po tayong dyan kombinasyon. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 25, 17 o kaya naman po ay 17, 25. At ayun mga idol, dahil 2 digits din po yung mga numero natin, 17 at 25, simplify lang po natin yan bago natin isumada. Dito po sa 17, 1 plus 7 is 8. At sa 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po ang isusumada natin, 8 at saka 7. Unahin natin ang 8 isumada, kunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin yung 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8 at 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, at sa 7 naman, kukunin muna natin itong 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Pwede rin po dito ang 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7.
At 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong March 17. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 7, 25, 16, at 34. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang 26, 26 at 7. Then 34, 34 at 17. Then 16, 16 and 35. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong March 17. Ayan, meron tayong 26, 7, 34, 17 at 16, 35. Ayan, mga sample din po natin yan at kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po nang matayaan yung mga yan. Ayan, pwede rin po tayong kumuha o may mga numero pa po tayong nagustuhan dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pwede rin po yan. Pumili na lang po kayo kung ano pa po yung mga personada po nating mga numero para sa mga kombinasyon na pwedeng tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 16 at March 17, 2024. At sa mga bago pa tayo magtapos, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, sa mga subscribers natin, maraming maraming salamat po. Sana po ay makasubscribe din po yung mga hindi pa po napag-subscribe dyan para updated po tayo sa atin pong mga sumada. At ayun mga idol, maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.